Hello mga KabaBryan, this is Bryan and you are watching again my vlog for our today's short episode. Thank God it's Friday. Yes, ay Saturday pala, sorry. Ayan, thank God it's Saturday. <laughs> Makakapag-resting na tayo finally. Makakapag-day off na tayo finally. Tomorrow is Sunday. Resting natin tomorrow. I decided na ipupush ko na lahat-lahat ngayong araw na to. Oo, ayan. Pupunta tayo sa Old Town, I think. Yeah, I'm still undecided kung saan ba ako pupunta dahil gusto kong kumain sa labas. So, gusto niyo mag-food trip tayo ngayon guys, as I promised sa inyo. Yeah, gusto ko makapag-food trip ngayon. I deserve na i-treat yung sarili ko kumain ng masarap ngayong araw na to dahil sobra-sobra na ang mga nangyayari. Yeah, deserve natin lumabas, i-treat ang ating mga sarili dahil ito ay pinagpaguran natin. Yeah, I'm craving sa mga burgers, pizza, fries. Gusto ko kumain ng mga ganun ngayon. Yeah, so matagal-tagal ng mga panahon bago tayo nakakain sa labas. <laughs> So, samahan niyo ako sa ating magiging vlog for today. I don't know kung anong mangyayari. But siguro mag-ano lang tayo, mag-chill-chill lang tayo ngayon. Yeah, i-treat natin yung sarili natin, igagala ko kayo, samahan niyo ako kung saan ba pupunta ngayon. So, ang inisip ko kasi, pupunta ako ng Old Town. I'm not yet sure. But malalaman natin yan kapag nakaalis na ako. Kasi nga, hindi talaga ako makapag-decide kung saan ako pupunta kasi napakainit talaga. But, yeah, nakabihis na ako. Sinto lang ang suot ko. Yes. So, samahan niyo ako sa ating magiging araw for today. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach 12,000 subscribers, guys. Na-reach na natin yung 1 million views sa YouTube. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nanonood ng mga vlogs ko sa ating channel. Pagpalain po kayo ni Lord. Ayan, maraming maraming salamat po talaga. Ngayon ko lang na-reach yung 1 million views. First time ko sa YouTube. Yun, syempre, isang channel lang naman ako. And then, na-reach rin natin yung 1 million likes sa TikTok. Maraming maraming salamat po talaga. So, lalabas na ako guys. Nagbiyahe lang ako kung saan man tayo pala rin. Gusto ko pumunta ng Old Town kasi meron ako doon comfort restaurant na kinakain ako palagi. Fast food siya, burgers. Bet na bet ko talaga yung mga burgers nila doon. So, I think doon na tayo pupunta. Maggala-gala tayo, mag-unwind, unwind tayo. Okay? So, see you later kapag na doon na ako sa tama kong pupuntahan. Okay? Bye. Okay guys, ayan. So, we're now here sa Old Town. Yes, ayan, nandito tayo sa may Rector's Palace ba to? Oh? I mean, sa kabilang palace pa pala yun, oh. <laughs> We're now here sa loob, sa Stradun. Ayan, kita-kita niyo po sa likod. Ang same place, isa sa mga pinakasikat simbahan dito sa loob ng Dubrovnik Old Town. So makikita ninyo dyan, napakadaming tao. So ang oras natin guys ay 6:44 na po ng gabi.
Pa-sunset pa lang at grabe, super duper dagsa ng mga tao. Yes, oo, para tayong reporter for today's video. So, hindi ko na na-video kanina yung biyahe ko dahil nagbiyahe lang naman ako. But, ayan, gusto ko lang mag-food trip. Kakain tayo sa isa sa mga paborito kong fast food dito sa loob ng Dubrovnik Old Town. Ever since napunta ko ng Dubrovnik, madalas ako dito kumain and namimiss ko na yung mga tao. Yeah, sobrang nakakamiss din yung mga tao dito, yung mga kaibigan ko, yes. So, ang daming nagbago, sobrang dami talaga. Naglugay muna ako ng buhok. Yun nga, sabi ko nga kanina, nakakamiss yung mga tao dito. Alam niyo yun, siguro dalawang season ako nandito. Yes, malapit sa Old Town. And every time bago ako umuwi ng bahay before, dito lang naman ako sa Old Town. Ayan, kumukuha ako ng mga pictures, mga videos dito. Ang dami nakaputi dito. Ayan, di ba kita niyo? Sobrang nakakamiss. And bibihira na lang ulit ako makapunta dito kasi nga malayo yung bahay ko dito sa Old Town. Yeah. Sobrang daming memories dito. And yun nga, namimiss ko yung mga mukhang lagi ko nakikita before. Yes, yung mga kabayan natin dito. Ayan, so, yun nga, diba? So, ang main agenda lang naman natin ay kakain lang naman tayo. Yes, so tara na, bago pa humaba itong video na to. And yun, magkamusta nga lang tayo guys sa ating araw for today. Kumuha rin ako ng mga videos kanina. Oo. Sa ating videographer. Ang dami kasi nangyari guys. Totoo lang, to be honest. Alam mo yung feeling na sobrang burnt out na ako sa trabaho. Although normal naman sa ating mga OFW, sa mga nagtatrabaho sa abroad. But iba yung pagod na naramdaman ko itong mga nakaraang buwan hanggang ngayon. Simula July, August, September. Ang dami ko lang iniisip. Ayoko mag-overthink. But talagang sinusubo. Doon talaga ako sa station sa abroad, sinusubo pa talaga yung pasensya ko. <laughs> Yeah. And then ngayon, naghahanap ulit ako ng bagong apartment kasi kailangan namin umalis doon sa apartment na narentahan ko kasi may nangyari doon sa may-ari ng bahay. So, maayos naman yung pag-uusap namin. Yes, yo, pero nakiusap sila na kailangan namin umalis ulit ng bahay. Kaya ito, ayoko muna magpaka-stress kasi mag-rest day ako. Siguro next week na akong papaka-stress sa bahay. Kaya so, ayan, before tayo ma-stress, kain muna tayo. So we're now here sa Burgers Tiger, guys. Ito yung isa sa mga paborito ko kainan dito sa Dubrovnik. Yes. Ayan. So, tatry ko pumasok muna. Kakain tayo habang tayo ay nagchichika-chikahan, di ba? So, tara, huwag natin patagalin pa dahil nagugutom na ako.
Masarap dito. Yes. Feel lang may music. Ayan, diba? Super ganda dito, guys. Ito na lang na tao sa loob. Ayan na guys, dumating na yung order ko. Oh my God, burger combo with fries and Coke. Yes. So, samahan niyo ako mag-chikahan habang kumakain. Oo. Ito lang naman gagawin ko. Ito lang, kakain lang talaga. Ito na kumain. Nagutom na ako. Tagal na ako nakakakain dito. Ayan na guys. Alas 7 na ng gabi. Oo, madilim na ah. Ito naman. So, kakatapos ko lang kumain. Yeah. In just 19 euros. May sobrang laking burger ka na. Fries at Coke. Di ko naubos yung fries. Yeah. So, pumunta lang ako saglit ng Konzum since rest day ko bukas. Tingin lang ako na pwede ko makain bukas para kung ma-edit ko man tong vlog na to, naka-premiere siya bukas, Sunday. Yeah. Anyway, so yun. Kaya sabi ko nga kanina, na burnt out sa trabaho, ayan, kailangan kong mag-recharge, kailangan kong mag-me time. And alam ko na marami, karamihan sa ating lahat naman na ginagawa naman to. Oo. So, okay din mag-isa. And alam mo yun, mind your own business na lang talaga. Yeah, may magician ata dito, ginagawa ni Kuya.
Wait natin kung anong gagawin niya. Yes, pero punta muna ako ng Konzum at baka mag-close na sila mamaya. Tingin tayo na pwedeng mabili dito. Pakita ko sa inyo guys yung Walk of Shame. Tignan niyo yung itsura ng Walk of Shame ngayon. Kita nyo ba? Layo. Mamaya, lapitan natin yan. Bibili lang ako na makakain ko bukas kung may makikita man ako dito. Ay, ano kaya market to isang ito? Wait lang. Merong bagong market dito. Oh, nakakamiss dito. Sa totoo lang, nakakamiss. Pero inayawan ko na kasi guys yung ano, seasonal. Ang hirap-hirap magtrabaho ng seasonal, <laughs> lalo't nasa seaside ka. Pagdating ng winter, di mo sigurado kung papasahurin ka ba. Siyempre wala rin namang pera yung mga amo mo, di ba? <laughs> Kaya mas mainam sigurado tayo pumunta sa yearly job. Okay, pasok tayo dito sa Konzum. Dito ako madalas bumili ng mga supply dati. Wala mabili. <laughs> Paubos na lahat. Yeah. Ay, makain. Parang wala naman siguro. Ayan. Isang araw na naman ang pahinga. Baka nakahiga lang ako magdamag bukas sa bahay. Eh, labas na tayo. I change my mind. Char. Okay, ayan siya. May magician dito. Tingnan natin. Ay, tapos na. Hindi pa. Ito pa siya, oh. Anong gagawin? Magpe-perform siya. Ay, bago tayo manood ng kanyang palabas. Oo. Ayan. Tara muna. Umupo sa isang sulok. Pahinga. Ayan. Grabe, oh. Ang daming tao.
Saan ba maganda yung liwanag?
Then we went through the war.
Bilis-bilis ng panahon. Ang gwapo. Eme. <laughs> Dito na lang tayo sa may Dubrovnik Cathedral sa hagdan. Ayan. O dito, mas maliwanag. Alam nyo guys, nung pumunta ako dito sa Dubrovnik, marami na nakakarinig dito, pero sa mga bago pala sa channel ko, ayan, sobrang konti pala ng mga Pinoy dito. Although may mga Pinoy na naman, hindi naman ako yung kauna-unang <laughs> Pinoy pumunta dito. Pero bilang mo talaga kung ilan yung mga Pinoy before na nagwo-work dito sa Dubrovnik. At madilim, hindi ako kita. Ayan. Dito tayo. Tayo tayo. Gusto ko magpaano eh. Mag-dessert man lang ice cream. Tayo ako dito. Para maliwanag. Ayan, dito muna ako guys habang tayo ay nagsasanti-santi. Oo. Tingnan nyo, ang dami talagang tao. Nakaputi. Ayan. So, sa mga di po nakakaalam, dito ako nag-second season sa Dubrovnik Old Town. Dito rin ako nakatira. Kaya no second season ko dito, napaka ano, daily vlog talaga ako as in, pati yung photography, videography ko, sobrang active ako noon. And then third season ko, umalis na ako ng Old Town, nag-supermarket na ako. Fourth season, supermarket pa rin ako. So talagang bibihira lang ako makapunta dito sa Old Town. Kaya nakakamiss talaga. Yes, at the same time, yung mga old memories, eh, yun nga, sana talaga maibalik ulit yung ano, pagiging active ko sa mga pag-picture-picture dito. So sobrang nakakamiss and nakakatuwa dito sa kinainan ko before, kanina pala yan, may third world na rin. Speaking of third world niya, Sabado ngayon, diba? Ay, wala pa akong balita doon sa balita na magkakaroon daw ng rally sa Zagreb. Yes, kasi parang may protest na mangyayari regarding related sa pag-import ng mga third world nationals dito sa Croatia. Yeah, so if you will ask me, asan yung position ko sa ako, ano yung komento ko doon sa issue? Actually, ayoko magbigay ng comment kasi, di ba, mahirap na. Pero neutral lang din ako, pumapagitna lang ako. Naiintindihan ko kung saan nagmumula yung mga lokal, saan nagmumula yung mga tao, saan, bakit sila nagkakaroon sa ganong opinion. Kasi, ang Croatia kasi parang ano yan eh, parang talagang makabansang bayan talaga eh. Alam mo yun? Talagang ang Croatia ay para sa mga Croatian lang. Oo naman, di ba? Wala namang aangkin ng bansang to. But, hopefully, ang pinagdarasal ko lang sana, Sana talaga mas manaig yung respect. And alam mo, naniniwala ako na napakaganda ng Croatia at mas lalong gaganda ang Croatia kung ang mga tao dito ay very welcoming. Yes. And yun, di ba, parang lahat naman yata ng tao sa anumang bansa, lahat ng mga yan nag-a-abroad, di ba? Kung yung mga taga rito rin, di ba, may pumupunta na ibang bansa, ganun ta, kahit tayo mga Pinoy, umaalis ng Pilipinas, nagkataon lang talaga na nandito yung opportunity for us. So, ako, sabi ko nga, thankful ako sa Croatia kasi nag-aapat taon na ako dito and ang daming opportunities na binigay sa akin ng bansa ito. And I respect the culture, tradition, ano mang meron dito. Diba? Nire-respect ko yan, the language. Yes, hindi man ako ganun pa, hindi ako fluent, hindi talaga ako marunong magsalita. But every day, I appreciate the locals dito na talagang nagtuturo sa akin araw-araw sa trabaho ko. And yun nga, ang wala namang, never in our mindset na aagawin natin yung mga trabaho para sa kanila. Hindi, hindi talaga. And nasad lang talaga ako sa mga comments ng iba na cheap daw kasi tayo magtrabaho. Diba? Cheap yung rate natin. So, tayo naman guys, syempre, siguro kung dito ka magmumula, euro sa euro, diba? Talaga sabi mong maliit talaga. Nagkataon lang talaga, syempre, malaki kasi ang palitan kasi di naman tayo taga rito. But one thing na gusto kong sabihin, talaga ipagkakaproud ko talaga, kung cheap man yung rate natin, never magiging cheap yung quality ng trabaho natin. Naniniwala ako siya. Tayo yung tipo ng mga tayo mga Pinoy, yung talagang best worker around the globe. Kaya nga napakadaming Pilipino eh. Saan tayo pumunta may mga Pilipino, di ba? So, yun nga. Hopefully ay maging maayos, ayan, maging mapayapa, at sana kung hindi man mawala, mabawasan. Oo, yung discrimination. Hindi naman natin mapipilis lahat ng mga tao. Yeah. Pero yun nga, pinagdarasal ko kasi alam mo, naniniwala Catholic country naman to Croatia. Alam ko na darating yung time na mag-iiba yung ihip ng hangin, di ba? And talaga, sana manaig lang talaga yung respect. Kasi wala lang, kasi porket third world nationalist tayo, iba yung tingin nila sa atin, mahirap na bansa tayo, di ba? Tapos ayaw nila sa kulay natin, may mga ganyan, kayo manggi. Pero pag sa mga puti, mga ano yun, mga foreigners na puti dito, okay lang sa kanila. Alam mo yun, sobrang nakakasad talaga. And to be honest guys, na-encounter ko siya sa trabaho. Kahit dito naman, wala namang perpektong lugar. Oo, nakaka-encounter ako ng mga ganyan sa trabaho ko. Pero Wala naman tayong magagawa, wag na lang nating pansinin. Diba? Wag nating patulan yung mga ganun. Tayo ay nandito to work, to earn, as long as walang ginagawa sa atin physically, wag iwasan na natin. Kung verbally man, ayan, hayaan nyo na, wag nyo nang pansinin yan. Wag lang physically. No? Ayan. Kasi ang dami-dami kasi talaga mga third world nationals dito. But I hope na safe tayong lahat. I hope na nasa maayos yung kalagayan. Lalo na sa mga Pinoy po na nasa Zagreb. Yeah. Sana po ay okay kayo dyan. And kung ano man yung nangyari ngayon, naaabangan ko na lang sa mga balita o sa mga post ninyo. Kung ano sa balita sa naganap na rally dyan, sa protesta dyan. Anyways, ang oras natin ay 7:30 na. Yeah. Hindi ko sure kung anong oras yung bus. But hindi ako nagmamadali dahil rest day ko naman. Gusto ko lang talagang maglakad-lakad mag-isa, ganito, ganyan, stroll-stroll lang, busog na rin ako. Hay, buhay! Sana talaga maging maayos tayong lahat. Sana mahanap natin yung talagang trabaho para sa atin. Sana maging masaya tayo lahat sa buhay, guys. Wala na akong pakialam kapag tingin na nila ako dito.
I didn't get the memo that I had to.
Anyways, tingnan ko to, balikan ko to si Kuya magpe-perform. <laughs> Once in a lifetime lang to. Oo, push na natin. Tingnan ko kung nagpe-perform na siya. Meron na ba? Wala pa. Ganito pa. Hindi pa siya nag-i-start. Siguro alas 8 yung start niya. 7:30. Para siyang magician eh. I don't know. Ayan siya. Baka hindi ko na siya hintayin. Oo, punta na ako ng bus stop. Lakad-lakad tayo. Yeah. So, yun lang guys. Sana, alam yun, short vlog lang naman to. Eme-eme lang tayo. Samahan niyo lang ako sa rest day ko ngayon. At yun, pati speaking of duty, ayun. Sana talaga madagdagan na kami ng tao. Ayoko nang mag-isa. Pagod na pagod na ako mag-isa. <laughs> Ang ganda niya guys, oh. Nakakalungkot dito pag winter. Wala talagang tao dito pag winter. At sarado lahat. Ganda-ganda niya. Yan. Teka.
Ay. Parang kanina, pumasok naman yung amo ko. Na-late lang talaga siya. Buti may susi ako sa tindahan. Kung nagkataong wala ako susi, ay Diyos ko, lalo kami naghabol sa oras. <laughs> Kasi ugali ko talaga guys, ano eh, 1 hour before ang duty ko talaga, nakapasok na ako. Hanggat maaari. Yan, 1 hour. Ayan na oh, Pasko-Pasko na dito. Hanggat maaari. Napakadaming tao. Tapos ayun nga, sabi ko nga kaya, diba, naghahanap ako ng bagong apartment. Ang hirap talaga maghanap ng apartment dito. Eh bakit kasi ba wala kang accommodation? Actually, may accommodation kami, guys. Kaso yung accommodation kasi na ibinibigay ng company ay malayo sa store. Pangalawa, walang nabiyahe. So, para ang mangyayari nun, may shuttle bus, may service. Ang hirap nung ganun kasi guys, nung magse-service ka, paano after ng duty, meron kang kailangan puntahan, kagaya ng ganito, di ba? So, mawawalan ako ng freedom sa oras ko. Mas gusto ko talaga yung hawak ko yung oras ko after ng duty. Ang dilim, hindi na makita. Ma? Makita ko talaga sa inyo to. So yun, kaya talaga, ang nilalaban lang namin talaga ngayon, bakit wala kaming housing allowance? Kaya, ay, ang dami-dami na talaga. Ito, oh, this week, ayan na, doon ko na siya iisipin yung bahay. Pinahupa ko lang talaga tong linggo na to kasi ayaw mo na ma-stress at payday week. <laughs> Payday week eh. Yeah. Buti pa mga kabayan dito, eh, daming jowa ang mga lokal. Sana all na lang talaga. Yeah. Ito tayo, mukha tayong ano, luya, mukhang patatas. <laughs> Sa Ate Mayan, oh. Galing duty Ate Mayan. Pagod na pagod ang mga Pinoy dito. Yeah. Yeah. Palabas na ako ng Old Town, guys. Gagabi na, mag-alas 8 na. Pabili na rin ako ng bus ticket ko pauwi para rin ako pipila sa bus station. Bahala na ako nung makakain ko bukas. Linggo bukas eh. Walang open. Ay.
So, yun lang guys. Siguro hanggang dito lang yung vlog natin. At humahaba-haba na siya. Kalakad-lakad na naman ako pauwi. So, maraming salamat po sa lahat po ng mga nanonood ng vlog natin for today. And kung meron kayong mga tanong, ayan, i-comment nyo lang sa vlog na to. At malay nyo, yan ang ating maging next content sa ating channel. Again guys, happy 1 million views sa ating channel. And please help me to reach 12,000 subscribers. Maraming maraming salamat po. Yeah. So good luck sa inyong mga future applications, sa mga naghihintay ng mga visas, plane ticket, ayan. Big congratulations sa ating lahat, sa inyong lahat, oo. At good luck sa inyong mga magiging first season dito sa Croatia. Dahil ang dilim na dahil, di na ako makita. <laughs> Yun lang. So, ayun, good luck and see you soon po dito sa Croatia. That's all for today, guys. Bye.
Anong magagawa?
Ciao.
Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.